So guys, mao na ni siya nga ato ang heart nga pendant, guys, nga from Marigold. Ayan. Guys, <laughs> abi na ko siya og kuan gid siya, kanang dako siya. Dako siya nga ang iyang sizes ba dako, pero gamay lang man diay siya, mga pila siguro ni ka mm, pero solid siya. Nice siya kay solid siya bisag imuha pang anaon. So legit siya and in fairness, ano lang siya kaayo, kanang sidla kayo siya kay dayakat man. So guys, pag invest na mo o gold kay mahal na jud kay ron. Kani kay nag-sale man sila. Ang kuan ani price ani, mga loves, is 3,499. So piso na lay kulang para mag 3,500 kay sa regular nga price niya is murag naa sa 6,000 in ana. Oh, tapos abi na ako, expected na ako dako siya pero gamay lang siya. Pero in fairness, okay lang siya kay solid man siya bisag pangtulog pa nimo unsa pa. Nice siya, guys. So avail na mo, guys, and thank you, seller Ma'am Ayam. Salamat, nagustuhan ko yung pendant na diacut heart. Kahit hindi siya gaano ka ano kalaki. Pero okay na naman siya.